Hello, boy. Good afternoon, boy. Okay, stay with Daddy. Mommy will tidy. Hi guys, good afternoon. Afternoon na guys kasi nagluluto na ako ng dinner ni Onyx. Tapos maglilinis ako. Ngayon lang ako nakapagawak ng camera kasi pagod kami lagi. Pagod kami ng dalawang araw. Dalawang araw na may party. Kaya pinares ko talaga si Baby Onyx kasi sobrang pagod niya talaga. Hindi siya natutulog maayos. Ay, <laughs> wala na. Kaya ngayon lang ako nagkapagalaw-galaw na. Tingnan nyo guys, makalat pa rin. Magbabacuum pa ako. Luluto pa ako ng dinner niya. Ito yung dinner niya guys, oh. Chicken, pero lagyan ko siya ng onion, carrots, rice, madilim, rice, at saka, ano pa nga yun? Rice, at saka spinach. Kasi, nagluto ko kahapon ng pasta, broccoli, carrots, pero hindi, at saka nilagyan ko ng egg, pero hindi niya kinain guys. Kaya try ko itong chicken kung kakain siya. Kaya, see you ulit mamaya guys. Hi guys, may isang bata na ayaw magpalagay. Magtulong sana ako kay daddy na maglinis. Pero ayaw niya magpalagay guys. Ayan, tingnan mo. Kahawak ng biscuit niya. Bakit ayaw mo magpalagay? Lagay ko sa trolley niya kasi maglilinis na ako ng kusina para si daddy lang ang mag-hoover. Pero ito, gusto lang magpakarga. Bakit? Bakit ayaw mo magstay sa bagi mo, ha? Para makatulong tayo kay daddy. Okay lang ba sa'yo? Okay lang? Okay lang sa'yo? Ilagay kita uli? Balik? Ha? Ayan niya. Nagwawala isa, nagwawala. Ayan, magbabacuum ang daddy namin. Yan. Ang daming gagawin kaya.
Tingnan niya. Maglilinis siya. Kasi Monday ngayon, pero bank holiday kasi ngayon dito. Kaya, yan. Time niya na maglinis kasi ayaw nito magpalagay. Ayaw niyan magpalagay. Tingnan mo. Kainin mo na yan. Sige, nilagay niyang malaki sa kanyang ano. Na, mau na. Mamaya malunok mo yan, Onyx. Ayusin mo kumain, ha? Ayan, guys. Ang ganda ng weather pero hindi kami lumabas kasi 2 araw na pagod siya. Kaya kailangan niya mag-rest. No? Ayan. Gandang araw. Magandang araw. Pero ay naka-dinner na pala sa guys. Pinakain ko na siya. Nagluto ako ng... Kasi kaninang tanghali, yung niluto kong pasta with broccoli, carrots, at saka nilagyan ko ng egg. Ayaw niya, hindi siya kumain. Kaninang tanghali, hindi siya masyado kumain. Kaunti lang talaga pinakain ni daddy niya. Pero ano, kaunti lang talaga ang kinain niya. Kaya nagwo-worried ako kasi akala ko kung ano ba, kung may nararamdaman siya. Pero praise the Lord naman, wala naman guys. Kasi nagluto ako ng chicken, nagboiled ako ng chicken. Tapos nilagyan ko ng onion, kamatis. <laughs> Kulit. Kamatis, at saka, ano nga nilagay ko? Kamatis at saka carrots, rice, tapos, ano, spinach. Tapos ginblender ko ng maayos. Ano, yung parang sa huli na parang ayaw niyang kumain pero pinaubos ko talaga kasi baka ang iniisip ko din, baka nasanay na naman yung tiyan niya na kaunti lang yung nakain niya kasi gano'n naman, di ba tayo pag once na parang kaunti na nakain mo, parang kung kakain ka ng marami parang maduduwa, masusuka ka. Kaya tinatry ko na naman siyang marami na naman ang kinakain niya para ano, para Para masanay na naman yung tiyan niya, guys. Kaya bukas siguro, lalabas lang kami ng hapon. Hapon ko siya ilabas. Huwag sa umaga para sa hapon ko siya ilabas para sa umaga makapapahinga pa rin siya kahit paano. Hindi na sila magbabako. Linis, boy. Yan. Lilinis ang tatay. <laughs> Nag-start na naman magdumi itong isa na ito. Magkalat. Hindi pa nakamap yung tatay niya eh. Kaya yan, siya magmamap. Siya na lang daw magmamap. Oh, next. No, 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 no. <laughs> Tapos na si Daddy <laughs> nag-mop. Tapos na siya maglinis. Ngayon, mag-ano na kami, mag-bathtub na si Baby Onyx. Maligo na siya para makatulog na kasi, oh, pagod na. <laughs> Who's that? Who's that boy? Who's that boy? Okay. Update lang dito. Para nakaupo lang kami dito kasi nga ayaw mo palagay, guys. Kaya ngayon, paliguan ko na siya kasi tapos na si daddy niya mag-mop. Nagpapalit na siguro ng bedsheet namin. Kaya ngayon, maligo time na si Baby Onyx.
Ano? <laughs> Gabi na, 7:30 na. Halika na. Na? 7:30 na. Kailangan mo na maligo, boss. Liguan ko muna, guys.